Hello mga guys, for today's video sa mga hilig mo kaon og aslom nga mga pagkaon, aw padayon na ni pagtan-aw kay para ni ninyo. Aning bahina mga guys, nata karon sa Open Merkado Mactan. Muna nga sa paglakaw nato paingon na unta ta pauli, adun nakita nato nga mga gipang display nga mga mangga o uban pa nga mga aslom nga pagkaon nga murag ganahan ta mokaon mga guys. Kung ato makita dinhi, pili-pilion nato mga guys tungod kay matud pa tindera tag pito baynte. Ayay, murag nindot ni kay sa uban pa mga tindahan tag singko mang usa. Muna dinhi makasave gyud mo mga guys. Kung kamo hilig mo mokaon og mga aslom nga mangga, pero ayaw lang ninyo permintiha kay tungod kay makadaot ni sa tiyan mga guys. Pero og manalagsa lang aw paits na kaayo na ang ani mga mga guys, atong pilion ning mga hilaw-hilaw pa kay ato ni siyang butangan og patis og suka. Ani mga guys, murag nadugay ta tungod kay naa po'y namili, medyo maikog man sad ta mga guys. Murag ari ta sa mga guys atong ilain ning atong napilian mga guys. Ug human ani mga guys, mamili sa tagsantol mga guys tungod kay nagkalain na ilang tinda dinhi, adunay ma- apple mango, andyan mango ug uban pa nga mga pamaligya nila mga guys. Medyo din dapita mga guys, brato-brato na gyud mga guys compare sa mga ubang tindahan mga guys. Syempre mahilig man ta og kanang brato-brato ra tungod kay budget biya ta pagkatawo. Ay di pareha sa uban ba nga dato. Ah, pagkatinuod lang mga guys. Nindot jud na mag-budget ta mga guys. Pero ato makita din ni mga guys nga din medyo naganahan ta sa santol mga guys. Muna nga ato ni paliton pipila ka mga oras mga guys. So mamili ta mga guys. So ato ni ilain mga guys. So gani mga guys, suki na nato ning mga tindera diri mga guys. Tungod kay na pirmi na ta magpalit diri mga guys, nindot jud kay na mga guys, basta na kay suki mga guys, tungod kay makahangyo ka guys ug unsa imong paliton. Og dinhi dapita mga guys, pili-pili ta kanang murag nindot kayo og mga dagway, pero paminaw nako murag mamao ra man tanan. <laughs> Pero ani mga guys, bahina mga guys, aw medyo paminaw nako murag panit ra man pud ni, aw ato ning paliton mga guys. Matud pa niya tag lima baynte ra. Ayay, lami kay mga guys. Asin rice, asin ray pares ani mga guys. Kung makita mga guys, aw ato ning paliton mga guys. Syempre brato ra biya, so asa makamangita to kas mahal mo nang ari ta sa brato mga guys, mao ra magyapon gawasa. Ayay, kung imo makita din mga guys, ato pili-pili na to mga guys, basin natay mauyunan nga mauyunan nga maayo nga itsura sa santol mga guys. <laughs> Lami na kay mga guys mo na ni guys, ato nang napili mga guys, mo na ni siya mga guys. Ato nga ingnon ang tindera og pili ato mabayaran ta na mga guys, tungod kay nakapalit biya tag pito baynte nga mangga mga guys nya plus santol pa gyud mga guys. So ari mga guys, oh, kung gusto mo palit mga guys, oh, nara diri sa merkado mga guys. Pangitaa ra ninyo ninyo mga guys. Dool ni siya mga guys sa may Alpar Pharmacy mga guys. Din mga guys, mubayad na ta mga guys. Thank you for watching mga guys ha. Salamat. Please like and follow sa mga next natin nga content. Salamat po. Bye bye. Welcome Kaigs Vlog.